Sorry. Medyo napabayaan yung mga cactus. Ay, ala ko uod. Dito. <clears throat> Mayat si il-ilan. Tamtamangan at si Dian. Tungdo. Ilan lang ang nakatira sa tahanang ito? One, two. I'm sure isang bahay yun. Isang bahay, isang bahay, isang bahay. Isang bahay. Doon din. Dito, tatlo dito. Baka meron pa sa taas, ay sa baba. May mga nakatira pa sa baba sigurado yan. Pero wala na. Mga ano na lang pala. Mga tanim. Ni. Ay. Ngayon lang ako nakikita ng siling maliliit, oh. Yan. Kape. Na barako. Yan. Ito siguro yung ano nila, kusina. Kung saan sila nagluluto kapag walang gasol. Ayan. Ang daming tan, ang daming ano oh, bunga ng kape oh. Lababo.
<laughs> Naputol.
So, akyat tayo dun sa bahay na <clears throat> kung saan kami nag-stay. Mag-stay ngayong gabi. Ayan, walang tan wala namang mga ano, bunga ng sayote, baka kaka-harvest nila. Diba? Meron ditong lumang sasakyan. Owner. Owner.
Isang bahay din dito. Isang bahay. Isang bahay doon. Ay. Sayang kagabi, hindi ko ma ilabas yung cellphone ko, makapag-video man lang ako. Kasi naligaw kami. Sumobra yung pinuntahan <laughs> namin lugar. Doon kami sa Northern Blossom. Kaso nga lang, sobrang foggy. Sobrang kapal ng fogs.
Six hours gayam si six hours gayam si kwan.
Let's see.
Saging iti. Saba.
Nya?
Saba.
Saba? Ah, ah, oh.
Kabalik sa bato eh.
Ito. Hello, baby. Anong pangalan mo, baby? Ha?
Shimon, Shimon sa Higuan.
Hello, Shimon. Ay, ninagan mo? Ninagan mo? Oh.